So yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng bert2tv sa Canada. Ito nga ulit si Bert Donila. Hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali galing tayo ng bangko. Yes po, bali nag-open tayo ng account. Yes, para doon po ipasok ang ating salary. Yes po, required po yun. Pari sarili mong account ang ibibigay mo sa employer mo. Tapos si employer mo naman ibibigay, ipapasok doon yung salary naman. Yes po. So nagpunta tayo doon, dala ko lang is passport na idol. Yun lang, tapos nag-open tayo ng account. Pwede nyo naman gawin yan online, pero mas ginawa ko na walk-in kasi malapit naman kahit paano yung bangko, pati nakapag-exercise ako. Tamang lakad-lakad lang ba? So yun nga, dito tayo ngayon sa Village Center. Village Center, tapos katapos ating magpunta sa bangko, punta naman tayo sa market. Samahan nyo ako, papakita ko sa inyo yung loob ng market naman dito sa Whistler. Pero yung pupuntahan natin is yung isang supermarket nila kasi gawa ng may gift card tayo, bali doon tayo pupunta. So sundan niyo ako, tara samahan niyo ako. Yun nga mga idol, bali tamang lakad tayo, papunta tayong Nesters. Yes po, yun yung Nesters po yun, lugar po yun. Pero meron din tinatawag na Nesters Market. Yes po mga idol. So doon tayo papunta at doon tayo mamimili ng ating dapat bilhin. So ito nga yung, alam mo yung ambience dito mga idol. Ayan. Parang ano siya, green belt at parang BGC lang. Yan, yung pinaka-setup nila. Yan. Yan. Ganda. Tahimik. Disiplinado yung mga tao, tapos ang segregation dito, hiwalay-hiwalay. Karton, plastic, nabubulok, hindi nabubulok. <laughs> Ginawa ng Pilipinas kaso hindi nasundan. Ayan mga idol, ang ganda dito. Yan. Tapos ito naman yung madadaanan natin dito, yung sabi nilang isa pang ano, marketplace. Pero yun yung pinaka marketplace dito, pero di tayo doon pupunta. Gawa ng wala tayong dalang gift card. Ang ating gift card is doon sa isang store. Yes, kaya ayun yan. Yan yung marketplace yan, yan. Mura din dyan, maraming pagpipilian. Yan. Pero yung may gift card na tayo, kaya pupunta tayo ng Nestor. Pero try rin natin doon.
So yun nga, bali ang grocery dito mga idol, hiwalay yung tindahan ng alak. Pati yung mga alak may tawag ito, may mga tax. Pati yes, dyan sa Hungary yung may mga latang ilan na may bayad na 50 forint. Dito rin meron din ganun mga idol. Halos lahat, pati karton ng gatas, lagayan ng orange juice na boteng plastic, may bayad din yun mga idol. Around 10 pesos to 4 pesos po. Depende po sa size. Ang maganda doon, lahat kasali. Yung sa Hungary kasi ilan lang, limited lang yung mga kasali. Ayun, oh. Yan. Yung sinasabi kong grocery store, marketplace, pero hindi tayo dyan pupunta. Ayun na yung marketplace, yung sabi ko. So, yun nga. Content na naman to, bali. Ano ba yan? Sorry. Yun nga, may dumaan na sakyan. Tatawid sana tayo kasi dire-diretso siya. Nagkahiyaan kami dalawa. So, yun nga mga idol, bali punta tayo ng ano. Pag andun na ako, saka ko kayo mag-video ulit. Yan mga idol, oh. View dito sa Nesters. At andito na tayo. Puro bundok na may konting yellow toppings. So yun na mga idol. Nesters Market, may grocery, may butika, tapos may liquor store din yan. Ayan siya. So, papasok na tayo. Mamaya na lang ulit. Inat. Wala. Mga idol, oh. Yung Asian store nila. Yan. Mga idol, oh. Filipino store. English Choice. Ito puti. Filipino. Mga karne tayo mga idol, oh. Ayun, oh. Manok. 10. Adobo pwede. Piliin ko. Tingin ko na nga lang.
Baboy. Ano kaya? Ito, 1 and 30, 100 and 300 grams. Ito na lang. Sa kanila, fish. Baka. 369. Fresh. Bali, kumuha tayo nito. Tapos, whole chicken na $10. Mani. Then, itong fish. Saan na ba yun? Ito. Pang fish fillet pati paksiw. Yan lang, all fish. Yun nga mga idol, bali, kagaling lang natin ng Nestor Market. Kapag grocery tayo, umabot ng 68.54 54 with S. $68.54 mga idol, Canadian dollar po. So bali, meron tayong gift card na worth $50, kaya ang binayad lang natin is 18 po, 18.54, yes po. Bali, idol, ang binili ko lang isang Datu Puti vinegar na 4.99. Tapos yung ano ba to? Ano pa ba to? Whole chicken, 10.98. Tapos bumili rin tayo ng baboy pork, 15.73. Tapos yung fillet, yung binibili natin pangasius dyan sa ano, Hungary, 13 naman siya, 30.69. So yun, umabot din tayo ng $68. Magkano kaya yun sa peso mga idol, no? Convert nyo na lang. O habol ko na lang mamaya kung magkano lahat. Idol, na-convert ko na 68. Putang ina, 27. Hayop. Sa peso. Putragis yan. Laki ah. <laughs> Hayop. Ayaw mo na. Kaya ang susunod, ang natutunan nating aral mula sa Hungary, papunta dito sa Canada, huwag tayo mag-convert para hindi masakit. Yun lang, hinabol ko.